Isang magandang at mapagpalang araw sa inyo mga idol. Ayun, samahan nyo ako. Mamimitas tayo ng bayabas. Dahil masarap, parang sarap kumain ng bayabas mga idol. At ayun nga, nandito na tayo sa tabi ng puno. Ayun mga idol, oh, laki oh. Yun oh. Yun, kukunin natin yung mga idol oh. Sarap ng kainin nun. At saka yun pa oh. Yun. Tara, akyatin ko. Ayun mga idol, akyatin na natin yung bayabas.
Umakit na po siya mga guys. Mga idol, umakit na po siya. Kuha na po siya ng mga mahihiwagang bayabas. Yan. Oh, putik daw.
Baka malaglag.
Muntikan pa. Malakas po kasi ang hangin dito ngayon sa Pansol.
Ito, mga bayabas oh. Nasaan na? Ito.
Ang dami dito guys. Mga idol, ang dami.
Ang laki oh.
Oh, laki na nakuha niya mga guys. Pag malalaki sa akin, maliliit sa kanya.
Ayun mga idol. Ah. Omo.
Ayan, nangunguha na naman siya ulit mga guys.
Mga idol, meron pang ano oh. Dragon fruit oh.
May dragon fruit pa siya.
Ito.
Ay, oh, hindi pa siya hinog mga idol.
Dragon fruit oh. Hintayin natin mahinog. Baba ko, lipat ako doon sa kabila.
Sige, baba. Careful, bebe. Yan, idol. Lilipat po siya sa kabilang punong bayabas. Ayan, ayan na siya.
Jump.
Ayan siya.
Ayan, mga idol, lipat tayo sa kabilang puno.
Ayan.
Idol, laki oh.
Akyatin mo na. Akyatin mo na. Baka maunahan pa tayo ng ibon. <laughs> Ayan na siya mga idol. Umakyat na po siya. Ayan.
Ay, dito sa baba, marami.
Baba daw. Ah, paano yan? Saan ka ba talaga mag-umpisa manguha? Baba, taas?
Baba.
O, sige, baba ka muna. Bababa daw muna siya mga idol.
Ito, meron dito. Ang dami oh.
Kuya, oh.
Ayun oh. Ayun mga idol. Ayun oh. Alisin natin. Ito. Oh, di ba? Ito pa isa. Ah, yun. Kuha natin mga idol, ang laki oh. At ayun, kinain na ni madam yung isa. Ang lutong, no?
Sarap.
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 Wow. Oh, sarap naman yan. At ayun mga idol, dahil pang bunga oh. Kaso yung iba hilaw-hilaw pa. Ayun oh, nasa ilalim ng mga dahon. Ayun pa. Ayun oh, mga hilaw-hilaw pa. Hintayin pa nating mahinog yan. Ang lalaki naman ng bunga oh. Tingnan nyo mga idol oh. Ang lalaki. Mga idol, kakain na rin tayo. Sarap. Ang sarap. Ang lutong, no?
Sarap mga idol.
Sarap.
<laughs> Mas masarap to kung may sasawang kang suka. O kaya yung asin na may ginamos na ano. Ginamos sa sili.
Kaya ng native ko.
Sarap. At ayun, no.
Kung huminog-hinog pa to, kaya nyo na po to.
Wow, sarap.
Kaya lang medyo maano siya eh.
Sa amin naman yung native, maliliit pero matamis.
May ano? Ayun, oh, pwede.
Doon sa bukid sa amin. Ayun o, may udo.
Wala!
Oh.
Wala.
Tokis ka, lunukin mo na kaya yan.
Hindi na, matigas. Masakit yung gilagid.
<laughs> Pala yung inakyat natin mga bayabas, idol. Ayun, yung dalawa. Meron pa roon. Ang daming punong bayabas ni boss. Ito pa yung iba, oh. Ay, may bunga rin, oh. Ayun. Ayun, oh. May mga kaso hilaw pa yung iba. Mayroong isa yun, oh. Mayroong isa pwedeng pitasin mga idol. Ayun, oh. Manibalang na yan. Ayun, may papaya din si Bugs, oh. May bunga na. Ayun pa mga idol, meron pa dun, oh. Lalaki ng bunga, oh. Kukunin natin yan at iuwi natin. Din siyang ano, mga ampalaya, idol. Ayun, mga idol. Oh, may bunga na mga idol, oh. Gumagapang. Ito yung paligid ng resort ni boss, mga idol. Ayun, oh. Ganitong itsura. Napakaganda. Diba? At nagising na nga si Idol Prey. Ano? Shout out Idol Prey. Good morning. Ha? Chico ni boss, wala pang bunga. Dati mga idol, pag ganitong buwan, ang dami ng bunga nito. Pero ngayon wala, oh. Parang nagtampo. Ayun yung dalawa. Titingin daw sila ng kwan. Mapipitas nilang papaya. Ayun na. Ay, Prey. Kasi mas malaki pa sa ulo mo yan, ah. <laughs> Oh?
Wag, paano ba mag-alaga ng ganito?
Laki. At dito mga idol, may mga ilan-ilan na tanim niya na talong. Ayan. Pero walang, ito isa may bunga. Ayan, oh. Yung misis ko nga pala Marites, mga idol, sumama. Sumunod pala, hindi ko alam. Ayan. Nakimarites din sa papaya. Yung nyug, oh, daming bunga, oh. Sarap ano yan, oh. Uminom ng sabaw. Kuha tayong buko. Ganda dito mga idol. Hindi ka ma-stress. Diba, oh? Napaka-aliwalas ng paligid. Napakahangin. Walang <laughs> mga stress. Walang hassle daw, sabi ni Idol Ed, ano, si Idol Edwin. Ayun, pinapitas natin si ano, Kuya Bugs ng buko mga idol. At iinom daw sila ng sabaw. Yun! Isa pa.
At ayun nga mga idol, oh. Sinamahan tayo ni Idol Sir Edwin Santos. Shout out sa iyo, sir. Ayan. Ang ating kaibigang followers. Ayan. At si Mrs. ko na mahilig sa bayabas. Ayun, hanggang ngayon. Tinaw yung bulsa niya mga idol, oh. Puno ng bayabas. <laughs> Iikot daw sila. Ipapasyal nila yung pamangkin ko. Ay, mga idol. Ayan.
Kasama ko sila.
Kasama si ano, Idol Edwin.
Bye, Pare!
Bye-bye. Mga idol, patuloy pa rin siyang kumakain ng bayabas niya. <laughs> Ito na yung bulsa mga idol, oh. Nakaumbok ang daming bayabas. Yan na parang halian mo la.
Ito na.
<laughs> Hindi na raw siya kakain ng kanin mga idol.
Hanggang mamayang gabi na to.
Yan na raw kakainin niya pananghalian. Pasok naman tayo sa bahay ni boss at tingnan natin yung pinitas nilang buko. Pasok mga idol, shout out nga po pala sa dalawang couple na yon. Putol ko po yan mga idol. Ayan. Ito na nga yung bukong pinagpipitas ni Bogs mga idol. Ayan. Dami. Higop tayo ng sabaw mga idol. At ayun mga idol, pagkukuha ko ng itak na pang ano natin dun sa buko ay mayroon palang bisokol dito na ano, pinapasuka pa nila yung kinain bago lutuin mga idol. Ay, naggagalawan. At ayun nga, nagbiyak na si Idol Bogs ng sabaw ng buko mga idol.
Oh, sakto oh.
Bagong biyak na buko.
Ayun, napakasarap. Ayan mga idol, nung nabiyak, malauhog yung laman. Sa klaseng ano?
Golden.
Golden? Golden coconut? Ayan, golden coconut daw yan mga idol. Ang pangalan ng nyug na yan. Wow, sarap. Mga idol, kinayod na ni Idol Sir Edwin yung ano, yung nyug na binak naman ni Kuya Bogs. Ayun nga, pinaplano nila mga idol, ihalo daw nila sa Cuatro Cantos yung sabaw.
Yo.
<laughs> Pwede ba yun?
Pwede.
Oh, pwede daw.
Hindi, teaser. Jim Buko.
Hindi ba masakit sa ulo yun?
Teaser, teaser.
Oh. Idol, titikman natin yung sabaw ng buko. Ah, napakasarap. May mga hangover pa. <laughs> May mga hangover pa. Ah, sarap. Fresh na fresh.
Matag na naman. Baso.
Ah, napakasarap. Ang ganap ngayong mga araw na to, mga idol, at yan.
Ito oh. Idol oh.
Ha?
Idol, ito na yung best friend natin.
Asa na?
Ay, ito dumalaw oh.
Biglang may dumaan na tropa natin mga idol, ayan.
Meron kaming bisita eh.
<laughs> Naligaw.
Bihira na
Ah, mga idol, bihira na tayong makakita ng ganito, 'di ba?
Oo. Tanong mo kung ano tawag dyan.
Anong tawag ito sa inyo mga idol? Paki-comment naman po oh. Biglang tumalon mga idol, tumalon kay Kedwin, napatalon si Kedwin. <laughs>
Ano yan, ma'am?
Mga idol, hawakan natin. Ay, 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 <laughs> tumatalon-talon. Ayun mga idol. At si shout out kay Madam Teresita. Ayun, hanggang dito na lang muna mga idol. At mamayang hapon ulit, mag-live tayo.